Isang mapagpalang araw, mga kaluto. Ngayong araw, magluluto po tayo ng gulay na naman. Paano nga, ang inyong kaluto eh, gulay ang hilig po talaga, mga kaluto. Aking gulay o nateng sa Ilocano ay ito po. Meron tayong kamote, kalabasa, sigarilyas, okra, patola, yung ating bunga ng malunggay, mga kaluto. Bali, hinuli ko nga balatan yung ating patola nga kasi nag-a-absorb po ito ng tubig, kaya huling-huli po siya nga aking babalatan at hihiwain, mga kaluto. At syempre, hindi rin po mawawala yung ating sigarilyas. Paborito po natin yan. Maglalagay din po tayo ng sibuyas. At ang ating gagamiting pampaalat ay asin po. Bali, wala na po kasi akong bagoong isda. Kaya asin na lang po ang aking ginamit. Tapos po, yung aking ginawang pampalasa ay yung ating kuros o dried alamang, mga kaluto. Yung medyo malalaki siya ang aking nabili, mga kaluto. So, ayan, mga kaluto, tapos na nating hiwain yung ating sibuyas. Isunod na natin tong ating patola, mga kaluto. Bali, yung ating patola, hinati ko na lang po sa dalawa. Pagkatapos yung medyo katamtaman po yung aking pag-i-slice sa kanya, mga kaluto. Pagka ganito po ang aking ulam, mga kaluto, eh, ganadong-ganado po talaga ako kumain. At sasama daw yung aking anak mamayang kumain, mga kaluto, dahil gusto daw po niya yung sabaw ng aking lulutuin, mga kaluto. Yung ating tubig naman, mga kaluto, dalawa't kalahating bao ang aking linagay. At yung mga sangkap, yung pampalasa, yung pampaalat at tubig, bahala na po kayong mag-adjust, mga kaluto, kayo pa rin po ang masusunod. Yun na nga, linagay ko na po yung ating kamote at yung ating sibuyas. Pinagsabay ko na po, pakuluan po natin ito, mga kaluto. So, yan na nga, kumukulo na, agburburukan, ikabil tayo diay kuan, diay dried shrimp or kuros sa Ilocano yan, medyo malalaki po siya. Big time, malalaki yung nalagay. Isinunod ko na rin po yung ating bunga ng malunggay para lumambot po siya kaagad.
At maya-maya lang po pagka medyo malambot na yung ating kamote, hahanguin po natin yon. Kukuha po tayo ng ating dudurugin para pampalapot mga kaluto. Nailagay ko na rin po yung ating okra, tapos minekos-mekos saglit, tapos tinakpan ko na po. At ayan, ilagay na rin po natin yung ating sigarilyas mga kaluto. Kapag nailagay na po natin yung ating sigarilyas, ating takpan at hintayin na kumulo. Pagkakulo mga kaluto ay ayan, tignan natin yung kamote kung pwede nang ayan, pwede na mga kaluto. Ayan, kukuha lang tayo ng kamote na ating dudurugin para siya po yung magpapalapot sa ating sabaw mga kaluto. At lagyan din po natin ng onting sabaw sa ating dudurugin kamote. Nadurog na po lahat yung ating kamote at wala nang bubo, pwede na po nating ilagay sa ating niluluto. Yan, ibuhos na po natin mga kaluto. Medyo masama po ang pakiramdam ni Kaluto mga kaluto, kaya ngayon lang nakapag-edit. O yan mga kaluto, kumukulo na. Isunod na natin dyan yung ating kalabasa. At onting mekos-mekos lang at ilagay na rin po natin yung ating prinitong bangus mga kaluto. Pagkatapos takpan po natin. At isunod na rin po natin mga kaluto yung ating patola. At pagkatapos po natin mailagay yung ating patola, imekos-mekos lang na naman mga kaluto. Pagkatapos po natin imekos yan, ilagay na po natin yung ating asin mga kaluto at imekos-mekos po uli natin para kumalat po yung ating pampaalat na asin mga kaluto.
Nagbanglo, George! Nagbanglo mo dati yun, George.
So yan na nga po, agburburukan, kumukulo na yung ating gulay na linuto. Ngayon naman ay titikman na natin mga kaluto.
Maganas kuman manganin, George.
Yan na nga, luto na mga kaluto yung ating gulay. Ngayon naman ay magsasandok na tayo ng ating uulamin. At samahan niyo po kami ng aking anak na kumain mga kaluto. At bago tayo kumain, tayo magpasalamat muna sa Diyos.
Let's pray. Lord God, salamat po sa pagkain ito, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, sa mga biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw, yung pag-iingat mo po sa aming kalusugan na iniingatan mo po, patuloy mo po kaming iniingatan, Lord God. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Mangantayon, kakabsat!
Sarap na ito. Alright. Bangus man na. Sagpaw na po. Lagi, Masin George.
Papa, babalatan ba ito?
Ikaw, kung ano gusto mo.
Balatan or hindi? Ayaw ko balatan.
Pero matulis yan. Mag-ingat ka. Yan ay kuros. Malalaking kuros.
Lalaki. Eh, kinain ko pala yung ulo.
Yung tinidor mo, gumamit ka ng tinidor. Oh, yan na si mama mo.
Punta ko muna siya, babalik din ako. Meron lang.
Sigurado mo, may perfect ka na naman. Saan?
Mama naman. Prinita.
Really, ito na naman.
Oo.
Tumulo. Ilapit mo yung plato mo. Ilapit mo yung plato mo. Kukuha ko ng sabaw. Sarap, di ba? Sa kuros, ha? Mas gusto mo ba yung ganyan, yung malalaki kaysa yung maliliit? Ingat ka kasi matalas ng nguso yan. Kasing talas ni Marites. Ayan.
Kamura din. Ano ka din?
Sarap.
Nasa?
Tignan mo dyan.
Ito.
Malaglag.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing, laging magdasal, count your blessing, and stay positive.
Nagustuhan mo, ha?